The Orphanage, taong two thousand seven. Hello mga chong, kamusta? MarkyPolo T V speaking mga chong. Welcome sa ating munting channel. Bago ang lahat, maraming salamat agad dahil na-hit mo ang bidyong ito. For more exclusive na palabas sa Tagalog narrations, click subscribe. Abangan ang ating pabaon na contents, simulan na natin ang maka-stress reliever na palabas na ito. Nagsimula ang movie noong nineteen seventy-five sa isang bahay ampunan sa Spain, at makikita natin si Laura na nakikipaglaro sa kanyang mga kaibigan, at makalipas ng ilang mga taon ay may umampon na kay Laura, at makikita natin ang isang eksena makalipas ang thirty years kung saan ay nagkaroon na siya ng asawa, at kasama nila ang kanilang anak na si Simon, at kamakailan ay binili ni Laura ang bahay ampunan na iyon dahil gusto niyang gawin ito gaya ng dati at umampon ng mga bata upang maalagaan. Ilang araw ay lumipat na sila dito, at habang nagpapiano sila Laura ay biglang dumating si Simon, at sinabi nito sa kanila ang tungkol sa kanyang dalawang mga kaibigan na siya lang ang nakakakita. Hindi na nila pinansin si Simon dahil isang bata lang ito. Kinabukasan ay ipinakita ni Laura kay Simon ang isang kuweba sa dalampasigan. Pagkatapos ay pumasok si Simon upang tingnan ang loob ng kuweba. Hindi na lumabas si Simon kaya't pumasok na si Laura upang hanapin ito sa loob, at nakita niyang mag-isa lang ito sa loob at tila may kinakausap itong hindi nakikita. At nang tingnan ay wala naman siyang nakitang kahit sino, at ang mga bakas lang ng paa ng mga bata ang nakita niya doon, at pag-uwi ay makikitang naghuhulog si Simon ng mga shell sa daan upang masundan siya ng kanyang mga kaibigan sa kanilang bahay. Kinabukasan ay dumating ang isang matandang babae upang makipagkita kay Laura. Sinabi nito na ako ay isang social worker at isa ding doktor, at sa loob ay ibinigay nito sa kanya ang file ni Simon. Ibig sabihin na hindi talaga nila tunay na anak at ampon lang pala nila si Simon. Sinabi nito nang ampunin mo si Simon ay mayroon siyang sakit noon na ginagamot ko, at hanggang ngayon ay ako pa din ang kanyang doktor at gusto ko pa din siyang gamutin. Ngunit tinanggihan siya ni Laura at sinabi niya dito na wag na po dahil isang doktor din naman ang asawa ko, kaya't kinuha na niya ang file ni Simon sa matandang babae at pinaalis na niya ito, at upang makumpirma ang sakit ay tiningnan niya ang file ni Simon kaya't nalaman niya na totoo nga na may sakit ito, at ngayon ay ayaw niyang ipaalam kay Simon na may sakit at isang ampon lang ito, kaya't itinago niya ang file sa isang locker at itinago niya ang susi nito. Kinagabihan ay nakarinig ng malakas na ingay si Laura sa labas kaya't tiningnan niya ito, at nakita niya sa loob ang matandang babae na parang may hinahanap na napakaimportante. Natakot si Laura kaya't agad niyang ginising ang kanyang asawa upang sabihin ang tungkol dito, at pagpunta nila doon ay nakaalis na ang matandang babae. Kinabukasan pagbukas ni Laura ng kanilang pinto ay nakita niya ang mga nagkalat na mga shell sa labas, at ito ang mga shell na inihulog ni Simon. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Simon na may anim akong mga kaibigan na hindi nakikita, at malapit na din akong maging isang invisible dahil sasama na ako sa kanila. Nakaramdam ng kakaiba si Laura, at pagkatapos ay nakita niya ang drawing ni Simon ng anim na mga kaibigan nito na mga hindi nakikita, at ang isa sa mga ito ay nakasuot ng isang maskara, at lahat sila ay may hawak sa kanilang mga kamay, kaya tinanong niya si Simon kung ano nga ba ang hawak ng mga ito. Sinabi ni Simon na ninanakaw nila ang mga gamit ng mga tao at itinatago nila ang mga ito.
At ang may-ari ng gamit na iyon ay kailangang hanapin ang kanyang gamit sa tulong ng mga palatandaan, at kung makikita niya ang kanyang gamit sa pamamagitan ng pagsunod sa mga palatandaan ay ibibigay nila ang isang wish ng taong iyon, at ito ay isang game at ngayon ay lalaruin ko na ito kasama ang aking mga kaibigan, at dito ay kailangan kong hanapin ang aking mga coins na itinago ng aking mga kaibigan kung saan, at ngayon ay naintindihan na ni Laura ang larong ito at naghanda na siya upang suportahan si Simon, dahil sa tingin niya na makikipaglaro si Simon sa kanya, at sa pamamagitan ng mga ginawang mga palatandaan ay kailangan niyang itago ang kanyang mga coins kung saan, at ngayon sa pamamagitan ng mga palatandaan ay una siyang nagpunta sa kwarto ni Simon, nang sumunod ay sa garden, sa isang kwarto at sa kusina, at sa huli ay nakita ni Simon ang isang susi na nasa closet kung saan itinago ni Laura ang kanyang file, at nang buksan ni Simon ang closet ay nakita niya ang coin sa gitna ng kanyang file, kaya tuwang-tuwa si Simon dahil nakita niya ang coin, ngunit kinuha ni Laura ang file at pinagalitan niya si Simon, at dito ay sinabi ni Simon na matagal ko nang alam na talagang ampun niyo lang ako, na mayroon akong sakit at malapit na akong mamatay. Sobrang nagalit si Laura kaya't sinabi niya kay Simon na sinong nagsabi sa'yo niyan. Sinabi ni Simon na si Thomas ang kanyang kaibigang hindi nakikita na nakamaskara, kaya talagang nagulat si Laura sa kanyang narinig. Kinabukasan ay nagkaroon ng isang party si Laura para sa mga bata na kanyang mga aampunin, at nang tawagin niya si Simon upang pumunta sa party ay tumanggi ito at sinabing kailangan nating pumunta sa bahay nila Thomas. Ngunit sinabi ni Laura na hindi tayo pwedeng pumunta anak dahil may party tayo dito, at pagkatapos ay nagtalo silang dalawa tungkol dito, at dahil naging matigas ang ulo ni Simon ay sinampal niya ito. Nalungkot si Laura at nasaktan si Simon at nilayasan niya ito, at ilang sandali nang hanapin niya ito ay hindi na niya ito makita. Pagkatapos ay nakita niya ang isang batang lalaki na nakamaskara na kagaya ng nasa drawing ni Simon, kaya't naisip niya na baka si Thomas ito, at nang tanggalin niya ang maskara ay bigla siyang itinulak nito sa banyo, kaya't naipit ang kanyang isang kamay, at biglang dumating ang kanyang asawa nang marinig nito ang kanyang pagsigaw, at pagkalabas ay hindi pa din niya makita si Simon kahit saan, at nagpunta din siya sa tabing dagat at nang makita niya si Simon sa kuweba ay lumusong siya sa tubig, at iniligtas siya ng kanyang asawa bago pa man siya malunod. Pagkatapos nito ay dinala si Laura sa ospital, at sinabi ng kanyang asawa sa kanya na hindi nakita ng mga pulis si Simon sa kuweba. Sinabi niya na paanong nangyari yun e nakita ko lang siya sa labas ng kuweba, ngunit sinabi ng isang pulis na babae doon na baka isang ilusyon mo lang iyan, at posible na kinidnap lang siya ng iyong mga kamag-anak o mga kaibigan, kaya't naisip nila Laura na baka nga ang matandang babae na nahuli nilang may hinahanap sa kanilang bahay dati, kaya't sinabi niya ito sa babaeng pulis, ngunit sinabi nito na paanong mangyayari iyan eh wala namang social worker na ganyang pangalan, kaya't dahil dito ay naniwala na si Laura na ang matanda nga na iyon ang dumukot sa kanyang anak, at dahil na injury kaya't kinailangan niyang gumamit ng isang wheelchair. Pagkatapos ay ibinigay ng kanyang asawa ang kwintas nito sa kanya, at sinabing isuot mo ito, at pag nakita na si Simon ay kukunin ko ito sa'yo, at habang natutulog ay nakarinig si Laura ng isang malakas na boses na nanggagaling sa kwarto ni Simon, kaya't agad niyang tiningnan ito at nakita niya ang isang manika na nakahiga sa kama ni Simon.
Makalipas ng anim na buwan ay hindi pa din nakikita ng mga pulis si Simon, kaya't nawalan na sila ng pag-asa na makikita pa nila ito. Isang araw sa daan ay nakita nila ang matandang babae na may tulak-tulak na stroller. Agad na tinawag ni Laura ang matandang babae ngunit nabangga naman ito ng isang bus, kaya't nagsisigaw si Laura at nang tingnan ay nakita niya ang isang manika na nakamaskara na kamukha ni Thomas. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Carlos na patay na ang matandang social worker, at nakakuha ang mga pulis ng mga picture at mga reel sa bahay ng matandang babae, at lumalabas na nagtatrabaho pala ang matandang babae na iyon sa bahay ampunan kung saan inampon si Laura, at sinabi din ng babaeng pulis na may anak na lalaki pala ito at ang pangalan ay Thomas, at dahil nakakatakot ang mukha ng kanyang anak kaya't pinagsusuot niya ito ng maskara, at itinago niya din ito sa lahat ng mga tao. Ipinakita ng babaeng pulis ang isang dyaryo ng pagkawala ni Thomas, at sinabi niya kay Laura na pagkaampon sa iyo nung bata ka pa ay kinuha ng mga bata si Thomas at dinala din siya sa kuwebang iyon, at pagkapasok nila sa loob ay tinanggal nila ang maskara ni Thomas at nagtakbuhan silang lahat sa labas, at ginawa nila ito dahil gusto nilang makita kung lalabas ba si Thomas ng walang maskara o hindi. At nag-alisa na ang mga batang iyon ngunit nanatili lang sa loob si Thomas, kaya't nang lumakas ang alon sa dagat ay nalunod at namatay ang kawawang si Thomas sa loob ng kuwebang iyon. Ngunit paano nga ba nangyari, dahil nung mawala si Simon ay nakita ko si Thomas sa bahay namin, hindi maaaring mangyari iyan dahil patay na si Thomas at baka isang ilusyon mo lang iyan. Kinagabihan habang nakahiga siya sa kama ay kinakausap niya si Carlos tungkol kay Simon, ngunit laking takot niya nang pumasok si Carlos dahil inakala niya nakatabi lang niya ito kanina. At dahil dito ay nag-alala si Laura dahil siyam na buwan na mula nang mawala si Simon, kaya't nagpunta na siya sa isang psychologist, at sinabi niya dito ang lahat at ang pagkawala ni Simon, at ibinigay din niya ang isang piraso ng maskara ni Thomas na nakuha niya nung itulak siya nito sa banyo, kaya't nang makita ito ay sinabi ng psychologist na pumunta ka sa isang paranormal investigator na may kakayahang kumausap ng mga multo upang mapaalis ang mga ito. Kinabukasan ay dumating na sa kanilang bahay ang isang medium, at umupo ito sa isang madilim na kwarto, at kinausap nito ang mga kaluluwa sa bahay na iyon. Pagkatapos ay nagpunta ito sa isang kwarto habang tinitingnan ang bahay ampunan, kung saan ay naririnig niya ang mga boses ng limang mga batang inampon na humihingi ng tulong sa kanya, at naririnig din sa audio device ang tunog ng pag-iyak ng mga ito. Pagkatapos ay nagsorry ang medium kay Laura dahil hindi niya nahanap si Simon. Sinabi din nito na ang mga taong mamamatay na ay nakakakita ng mga kaluluwa, at naisip ni Laura na dahil may sakit si Simon kaya't nakakakita ito ng mga kaluluwa na sinasabi nitong mga kaibigan niya, ngunit galit na sinabi ni Carlos na walang kwenta ang mga bagay na ito at pinaalis na niya ang mga paranormal investigator. At sa labas ay sinabi ng medium kay Laura na isa kang ina at, at ang pagmamahal mo ang makakatulong sa'yo upang mahanap mo si Simon.
at kailangan mo lang tingnang mabuti ang mga pinakamaliliit na mga bagay. Pumasok na si Laura sa kwarto kung saan ay narinig ng medium ang batang mga umiiyak, at biglang bumagsak ang salamin ng bintana, at nang tingnan niya ito ay nakita niya sa bangko ang ilang mga manika sa loob nito kasama ng picture ni Simon, at naisip niya na itinago ang mga ito bilang mga palatandaan, kaya't naalala niya ang tungkol sa game na sinabi ni Simon, at dahil dito ay naisip niya na nakikipaglaro ng treasure hunting game ang mga kaluluwa sa kanya, at sa pamamagitan ng kapirasong tela ni Thomas ay nakakuha siya ng isang doorknob, at nang maghanap ay wala siyang nakitang kahit anong pinto sa buong bahay na walang doorknob, kaya't nagpunta siya sa bodega at nakita niya doon ang locket ng matandang social worker. Pagkatapos ay sinira niya ang pinto ng isang maliit na silid at inilabas niya ang mga sako ng semento, at laking gulat niya nang buksan niya ang mga ito, dahil nakita niya ang mga buto ng lima niyang mga kaibigan noon sa bahay ampunan, at ito ang mga bata na nagsama kay Thomas sa kuweba, at kaya pala ay naghiganti ang matandang social worker sa pagkamatay ni Thomas, at nilagyan pala niya ng lason ang pagkain ng mga bata kaya't namatay ang mga ito, at itinago niya ang mga bangkay nito sa bag ng semento, at dahil ibinukas ulit ni Laura ang bahay ampunan kaya't nagpunta ang matandang social worker doon upang alisin ang mga bag ng semento. Ipinaliwanag ito ni Laura kay Carlos ngunit hindi naman handang makinig sa kanya ito, at ang sinabi ni Carlos ay ang pag-alis nila sa bahay ampunan. Nakiusap si Laura na mananatili muna siya ng mag-isa ng dalawang araw doon. Pagkaalis ni Carlos ay ibinalik na niya sa dating ayos ang bahay ampunan, at pagkatapos ay nagdamit siya bilang isang worker ng bahay ampunan at naghanda ng mga pagkain sa lamesa. At inupo niya sa mga upuan ng lamesa ang mga manika ng kanyang mga kaibigan, at tinawag niya ang kaluluwa ng mga ito sa pamamagitan ng doorknob, at dahil hindi pa din nagpapakita ang mga ito ay naglaro siya ng isang game na nilalaro nila ng kanyang mga kaibigan noon, at habang naglalaro ay nagsidatingan na ang mga kaluluwa ng mga ito, ngunit nang tanungin niya ang mga kaibigan tungkol kay Simon ay nagtakbuhan na ito upang maglaro ng tagu-taguan, at habang naghahanap ay nakita niya ang isang secret door na walang doorknob, at nang buksan ay mayroon palang basement sa loob at bumaba siya dito, at nakita niya ang mga drawing sa dingding na ginawa ni Thomas, ibig sabihin na talagang nakatira si Thomas sa basement na iyon, at habang nagtitingin siya doon ay laking gulat niya nang makita niya ang bangkay ni Simon sa damit ni Thomas, at parang nabaliw na siyang nag-iiyak sa tabi ng bangkay ni Simon, dahil may naalala siyang isang bagay, at pinagsisihan niya ang pagkakamali na kanyang ginawa, at si Simon pala talaga ang nakita niyang nakamaskara na inakala niya na si Thomas, dahil nang sampalin at tanggihan niya si Simon na pumunta sa bahay nila Thomas ay nagalit ito at nagpunta sa basement na iyon. Kaya pala kahit hanapin nilang lahat ay hindi nila makita ito kahit saan, at ang pagkakamaling ginawa ni Laura ay nang tingnan niya ang maliit na kwartong iyon ay hindi niya alam na may secret basement pala doon, at hindi niya pinansin ang malaking tubo na nahulog na humarang sa pinto ng basement, kaya't nang dahil dito ay hindi na nakalabas ang kawawang si Simon, at ang narinig niyang malakas na ingay pagka-uwi niya galing ng ospital ay si Simon pala talaga iyon na gustong makalabas, at dahil sa pagkakadulas kaya't nahulog ito sa basement at nabali ang leeg nito at namatay.
Pagkatapos ay dinala ni Laura ang bangkay ni Simon sa kanyang kwarto, at pagkatapos ay uminom na siya ng mga gamot, ibig sabihin na binawi na niya ang kanyang sariling buhay. Ilang sandali ay makikita na natin si Laura sa mundo ng mga kaluluwa, at tuwang-tuwa na inakap niya si Simon at nandoon din ang kaluluwa ni Thomas at ang kaluluwa ng iba pang mga bata, at ang gabing iyon ay ang gabi na nakita na ni Simon ang mga coins sa treasure hunt game, ibig sabihin na pagkatapos niyang mamatay ay kailangang mamatay na din kaagad ni Laura, upang maalagaan niya sila Simon at ang iba pang mga bata. Pagkatapos ay makikita natin si Carlos na naglibing kila Laura, Simon, Thomas at iba pang mga bata sa harapan ng bahay ampunan, at pagpasok niya sa loob ay nakuha niya ang kwintas na ibinigay niya dati kay Laura na sinabi niya na kukuhanin ko ulit ito sa'yo kapag nakita na ang ating anak, at pagkatapos ay kusang bumukas ang pinto ng bahay ampunan, at makikitang naging masaya na si Carlos dahil sa wakas ay nakita na ni Laura si Simon. Kung umabot ka hanggang dito sa dulo, Chong, maraming salamat, kita-kits uli sa susunod na palabas, Paalam.